Ko, oh, tulog pa si Daday. Ako nakaligo na. Nakahanda na ng almusal nila, ayan. Hotdog. Matching daing. Tapos nakainit na ako. O ano pa? Nakalaba na. Oh, nakalaba na. Tapos, antayin ko na lang mamaya ang alaga ko pag iakyat. Kaligpit na. Ano pa? Ano pang antayin? Ito na lang. Kunti na lang ang hugasan. Maaga ako dahil ang tubig, ano ba yun? Ang tubig kasi namin gabi. Diba? Sino pa yan? Nakalaba na. Ang isa tulog. Oh, ang sarap ng tulog. Sarap ng tulog ni Daday. Tapos-tapos na. Kalinis na ako. Malinis na ang aking kapaligiran. Antay ko na lang. Gusto rin magsadyaw-sadyaw ako. Magsadyaw-sadyaw. Baba ko. Tapos, saan pa yung isa?
Saja.